So, paano ba tayo mag-VIP, guys? So, i-click lang natin tong VIP. Tapos, mamili ka na normal VIP, super VIP, or diamond VIP. Ang normal VIP is worth 95K coins. So, i-open mo lang yan dito. So, ang super VIP naman is 450K coins. So, pag-usapan muna natin yung normal VIP. Balik tayo. So, pag ito ang pipiliin mong normal VIP, ang makuha mong coins a day is 35K coins. So, dadating sa'yo in 1 month is mayroon ka ng 105K coins. So, bawi na talaga, sobra pa sa puhunan mo. Tapos, pag ikaw is mag-GYC, meron kang priority ka kasi ang VIP hindi ma-zero sa mag-GYC. Kaya i-recommend ko ito sa mga members na naka-payout na. So, itong Super VIP naman, so i-click natin yung Super VIP. So, 450K coins. So, ang dadating sa'yo naman is 16K coins a day. So, i-try ko ngayong mag-open ng diamond. Sa diamond tayo. Ang kagandahan sa diamond kasi invisible ka kahit saan ka magpunta. So, i-click natin yung diamond ha. Ito is 1M coins. So, meron kang 35K coins a day. So, i-open na natin ang Diamond VIP. So, click lang itong open diamond tapos confirm. Ayan, receive reward today. So okay na guys. Okay na guys, naka-diamond VIP na tayo ngayon. So, nagbayad tayo ng 1M coin. So, ganun lang magpa-VIP guys ha. Follow for more dahil iba na ang may alam.